Sa inyong lahat. Parang dadalawampu lang ang tao, Father Herbert. Parang hindi sila nakarating. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, dumating na sila. Ako po ay nagagalak na maging bahagi po ng inyong programa, mapasama po sa mga magmimisa sa inyong nobenaryo sa ikatatlong araw, sa ikatatlong gabi, sa pagpaparangal natin sa ating mahal na Birhen ng Peñafrancia. Alam po ba ninyo na kayo pinagpala ngayong gabing ito? Amen? Sabi mo sa iyong katabi, mapalad ka. Malapad ka. Ay, wag, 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 wag. Wag yung pangit yun. Mapalad ka sapagkat sa gabing ito, tatanggap ka ng maraming mga biyaya. Amen? Alam niyo kung bakit kayo mapalad? Kasi po, ang misa pong ito hindi lang po isa. Kung hindi, tatlo. Sapagkat tatlong pare, Father Herbert, Father Bunny, at ako, tatlong pare equals tatlong misa. Tatlong misa, ibig sabihin, tatlong beses kayong pinagpapala ngayong gabing ito. Amen? At ngayon po ay pinagdiriwang natin ang pagkakatalaga sa palasyong simbahan ng Laterano. Ano po ba ito? Ito po ay one of the major basilicas in Rome. Actually, it is called the Cathedral of the Bishop of Rome, the mother of all churches. At kung titingnan po natin a little bit of history, ang Lateran po, Lateran Palace, used to be the home of the powerful royal family. Doon po nakatira ang mga hari. At ito po ay noong 3rd century ay naging bahagi ng dote. Doon sa ikalawang asawa ni nagchismis pa, ano? Sa ikalawang asawa na ang pangalan ni Constantine na si Fausta. At pagdating po ng year 314, ang Lateran Palace po, o Lateran Church pati, idinonate ni Constantine to the Bishop of Rome, sa Santo Papa. Kaya naman ito po ay naging tahanan ng mga Santo Papa mula 4th century hanggang 1309.
Pero dumating po ang napakaraming mga kalamidad at minalas po na nagkameron ng dalawang sunog. Nadamay po ang palasyong ito at ang simbahang Laterano. Kaya po ito ay muling nirebuild at ito po ay itinalagang muli noong 4th century, nung itinalaga po sa pangalan ng Panginoon at sa gayon din po sa karangalan ng mga santo San Juan Bautista at San Juan Evangelista. At ito po ay kasama doon sa apat na binibisitang simbahan mula sa Roma na sinasabing kinapapalooban ng napakaraming mga biyaya. Kaya kung meron kayong pupuntahan sa Roma, isa po ito sa dapat ninyong puntahan, ang Laterano. Ngayon, paano po natin ikokonekta sa ating banal na ebanghelyo? Ang ating pong banal na ebanghelyo, kahit yung pong ikalawang pagbasa, ay tumutukoy sa simbahan, sa templo. Kaya pag pinag-usapan po natin ay simbahan, ano agad ang nasa sa isip natin? Wow, Shrine, Archdiocesan Shrine of Peñafrancia. Ayan, ito. Beautiful church. Pag sinabing simbahan, basilika, katedral. Pero sabi doon sa ikalawang pagbasa, ang simbahan ay hindi lang ang mga bato, ang simbahan ay tayong lahat. Amen? Kaya kapag ikay medyo payat-payat, kung ikaw ay sabi, tayo ay mga templo ng Espiritu Santo, nananahan sa ating katawan. Kaya pag medyo payat ka, ang tawag sa iyo, tuklong. Kasi medyo payat ka. Ngayon, pag ikay regular naman ang katawan, katulad ni brother, ordinaryong simbahan ito. Pero pag medyo lumaki-laki na, yung katulad nitong aking kasama, ayan ay katedral na. Ayan. Pero pag lumaki pa yan si brother, magiging basilika. Ayun. Pero ito po ay naglalarawan na tayo po ang simbahang binabanggit. Tayo po ang templo ng Panginoon na kailangan ng paglilinis, na kailangan ng pagpapagaling ng Panginoon. Kaya mapupuna rin natin doon sa ating pagbasa. Kakaibang kakaiba ang larawan ni Jesus. Di po ba sanay tayo? Smiling Jesus. Jesus healing the sick.
The sweet, gentle Jesus. Sabi pa nga ni St. John, ang tawag sa kanya, the gentle Lamb of God. Biruin mo yun. Pero ngayong gabing ito, narinig natin ang Panginoon pinagtabuyan yung mga mamamalit at yung magtitinda doon sa templo, doon sa bahay ng Ama. Siya ay kumuha ng panghagupit at sabihin natin, pinagtauban ang mga lamesa. Kakaiba yung mukha ni Jesus. Bakit po kaya? Nagalit si Jesus. Amen? Kaya normal lang pong magalit. Minsan po nagagalit din yung mga pare kasi kami po'y tao rin. Amen? Kapag hindi po nagagawa yung gusto ng Panginoon at yung mga plano, medyo nagagalit ang pare. Sabi, si Father, ang taray. Ang taray naman, ang taray, ang taray naman ni Father. Oh, ay ikaw ang maging binata for the rest of your life. O pag hindi ka nagtaray. O kung ikaw ay walang bianan at wala kang anak for the rest of your life, o solo ka lang sa buhay, bakit hindi ka nagtaray? Hindi po, biro lang po yon. Pero speaking of anger, what the Lord experienced was a holy indignation and holy anger. Ito daw pong katawan natin, if you try to analyze our body, our body is a marvelous machine that can endure pain, sufferings, and all kinds of tortures. Ang ating pong katawan, minsan magtataka tayo, kahit yung bata, nahulog sa third floor, bay walang bukol. Ha? Kasi marvelous nga yung katawan natin eh. Minsan hindi natin maipaliwanag. Pero hindi po lahat ng bahagi ng katawan natin ay malakas. Meron din pong mahina. Meron din pong sensitive. Alin ang sensitive sa ating katawan? Mata. Di ba? Pagka kayo'y nalagyan ng alikabok, nako, ang sakit. Alin pa ang sensitive? Tenga. Pag nalagyan ka ng langgam, katulad ng bata ako, tanda ko, nagising akong dog, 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 dog. Ano yun? Anong nangyayari sa akin? Napasukan pala ako ng langgam. Ay doon sa eardrum. Kaya ang sakit-sakit, very sensitive. Kaya nga, yung kahit na ang katawan po natin ay malakas, meron pong sensitive spot. Katulad ng mata, katulad ng tenga. Kaya din po ang emosyon po natin.
Mayroong mga tao na sabihin ninyo, aba, ay below the belt na yung joke, hindi pa rin nagre-react. Ang tigas nito. Below the belt na ang mga jokes. Hindi man lang nagagalit. Pero hindi po lahat. Sabagat may pagkakataon, ha, meron ka lang sinabi, galit na galit na agad. Bigla na lang umuusok sa galit. Meron din po palang sensitive spot ang ating emotion. Kaya nga pag ikaw ay natundos mo yung pinaka-sensitive sa buhay ng asawa mo o anak mo, ng nanay mo, ng tatay, biglang magagalit. Let me tell you a story. Isa pong lamb or kordero ang naiwanan ng kanyang mga pamilya. E bigla hong dumaan yung isang grupo ng mga lobo. Ay di naturally kakainin yung lamb, yung kordero. Kaya sabi nung nagbiro yung pinakang pinuno ng lobo, "Oh, nasaan ang kapamilya mo? Oh, iniwan ka ng nanay mo, ano? Ah, hindi ka na mahal ng nanay mo." Mga kapatid, yung maliit na kordero, nagalit, pinatay lahat yung mga lobo. At bakit niya nagawa yun? Because they touched the sensitive spot. Kaya tumapang yung lobo. Kung atin pong ilalagay sa analohiya, psychology states na kapag tinamaan mo yung sensitive spot, nako, matakot ka na. Alam niyo yung sensitive spots ni Jesus? The sensitive spot of Jesus is His relationship to His Father. The sensitive spot of Jesus is the love for the temple. Yung bahay ng Ama na binaboy ninyo. Excuse me for the term. Yung bahay ng Ama na ginawa ninyong palengke. Yun ang sensitive spot. Kaya nagalit ang Panginoon. So ano pa ho ang makukuha natin sa banal na Ebanghelyo? Well, hindi po sapat yung pag-aalay lamang ng dugo ng animal. The offering of the blood of animal is insufficient to please God. Because the greatest offering is the offering of Jesus.
to His Father. With His total surrender and total obedience to the Father, siya ang nag-alay ng kanyang tunay na handog, ang kanyang katawan at dugo. Sabi ng Panginoon, "I do not desire your sacrifice. I desire mercy." Ang pag-aalay ng puso, ang pag-aalay ng kalooban, the offering of your heart. Nag-aalay nga tayo ng misa, nag-aalay nga tayo sa ng koleksyon, pero wala naman po ang pag-aalay ng puso. Kaya napakahalaga po na sa pag tayo nag-aalay ng handog sa Panginoon, kasama po ang puso. May pag-ibig. Hindi lang nguso, kundi puso. Isama po natin ang puso sa pag-aalay sa Panginoong Diyos. Pangatlo po, the house of God must be the house of prayer. Sabi ng Panginoon, pero ginawa ninyong pugad ng mga magnanakaw. Bakit po ba nagalit ang Panginoon? Nagalit po ang Panginoon, the bottom line is extortion, exploitation. Sapagkat nung una po, pag kayo ay magdudonasyon sa simbahan, kailangan ipapalit kayo doon sa templo. Ay yung pagpapalit, ay malaki na yung tubo. Ay may porsyento pa yung mga namamahala. Excuse me for the term, ay mga kamag-anak ng pare. Ay ayon. Kaya naman, nakita ng Panginoon na sobra-sobrang patubo, na 100% ang tutubo para makapag-alay lang. So, exploitation of the poor at paggamit sa pangalan ng simbahan. Yun po ang kinagagalit ng Panginoon. At yung mga tupa, pag mag-aalay kayo ng tupa, dapat perfect. At para maging perfect, dapat bibili kayo ay sa templo. Yung nabibiling 100 ay 500 doon sa templo. So, sasabihin nung namamahala, ay, may sugat yung tupa mo. Hindi yan. Bumili ka rito. Ay malaki ang patubo. So, galit na galit po ang Panginoon. Sapagkat ginamit ang simbahan at ang relihiyon para sa kanilang pansariling mga pangangailangan. Kaya naman, pagmasdan po natin yung sinabi ng Panginoon, ginawa ninyong palengke ang simbahan.
Mga kapatid, pagkatapos po ng misa, pag Sabado at Linggo, marami na pong sumimba. Pagkaraan po ng mga misa, araw ng Lunes, maglilinis na po kami. Makikita ninyo ang dumi-dumi ng simbahan. May balat ng chichiria, may mineral water, may cobra, may lalagyan ng soft drinks, naroon sa simbahan. Kaya nga, we are guilty sometimes that we desecrate the temple of God. Kaya naman, merong dahilan kung bakit nagagalit ang Panginoon. Sapagkat ang simbahan, from the temple himself, from the temple itself, the center of God's presence is no longer the temple, but in the very person of Jesus. Kaya tayo po'y nagdadasal sa simbahan dahil kahit walang misa, pumapasok kayo. Sa Kamay ni Jesus, nung pong Holy Week, ang pumasok po sa amin sa isang linggo, 6.4 million. Totoo ba silang nagdasal? Totoo ba silang nanalangin? Totoo ba silang nagbigay galang sa Panginoon? Naramdaman ba nila ang presensya ng Panginoon? Ang dami-daming pumunta. Pero sino po yung tunay na nagdasal? Kaya nga po, ang templo ay hindi na po itong mga batong ito. Ang templo at sentro ay naroon na sa Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, sige, gibain ninyo, gigibain ko itong templo ninyo, at makaraan na 3 araw muli kong itatayo. Sabi ng mga eskribas at Pariseo, 46 years na itinayo yan, tatayo mo lang ng 3 araw. But the Lord was referring to His body, to the church, na siya mismo, si Jesus mismo ang kanyang katawan, ang kanyang simbahan na kanyang itinayo para maging tanda ng walang hanggang presensya ng Diyos. Ito pong simbahan ito ay alam ko, dito po una, masabi natin, nagsimula ang debosyon sa Mahal na Birhen ng Peñafrancia. Sang-ayon po kay Father Herbert, dito unang nagtayo ng Nipa House sa karangalan ng Mahal na Birhen ng Peñafrancia si Father Covarrubias.
At mapakaraming mga himalang naganap sa pamamagitan ng mahal na Birhen ng Peñafrancia. Kayo po ang mga saksi na ang simbahang ito ay hindi lamang naramdaman natin ang presensya ng Panginoon, kundi naramdaman natin ang presensya ng mahal na Birhen Peña. Kaya naman, kinokongratulate ko po ang ating pong dambana, sabagat kahapon lang po, bagong-bago, ay tinanggap po ito bilang, sabihin nating, anong tawag doon, Father Herbert? Catherine Festival, na hindi lamang tinanggap ng simbahan, kung hindi ng pamahalaan. Officially, itong simbahang ito ay tinanggap ng buong simbahan at ng pamahalaan bilang Center of Festival na lutigit ng kapiestahan ng Mahal na Birhen ng Peñafrancia. Palakpakan natin ang Panginoon. Isang malaking karangalan na ito po ay matanggap ninyo sapagkat dito po nagsimula, dito sa simbahang ito, nagsimula gumawa ng maraming kababalaghan ang Mahal na Birhen Peña. Kaya naman dito po sa templong ito, maramdaman natin ang patuloy na pagpapagaling, ang patuloy na presensya ng Panginoong Diyos at ng Mahal na Birhen ng Peñafrancia. Mahal na Birhen ng Peñafrancia, kami po'y inyong pagalingin sa aming mga karamdaman. Amen and amen.